Binangga umano ng isang Chinese Maritime Militia vessel ang isang barko ng Philippine Coast Guard, ngunit naninindigan ang P C G at sinabi na hindi sila matatakot sa mga ginagawang panghaharas ng
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na binangga umano ng isang Chinese Maritime Militia vessel ang isang barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea noong mga nakaraang araw matapos pinilit ng Philippine Coast Guard na lumusot sa ginawa umanong blockade ng China. Dineploy ng Philippine Coast Guard ang B R P Sindangan upang imonitor ang presensya ng daang-daang Chinese Maritime Militia Vessel sa West Philippine Sea at habang nagpapatrolya ito, bigla umanong hinarangan ng P C G ng mga Chinese. Pinilit pa rin ng B R P Sindangan na lusutan ang mga barko ng China hanggang sa bigla umanong binangga ito ng isa sa mga Chinese militia vessel, ngunit naninindigan ang P C G at sinabi na hindi sila matatakot sa mga ginagawang panghaharas ng mga Chinese. Tumanggi naman abandonahin ng Philippine Coast Guard ang kanilang misyon at sinabi sa report sa kabutihang palad ay ligtas ang lahat ng kanilang mga crew at nagtamo lamang ng maliit na pinsala ang kanilang barko. Iniulat ito matapos iginihit ni Department of National Defense Secretary Gilbert Teodoro noong mga nakaraang araw na ang China at hindi ang Pilipinas ang nag-uudyok ng kaguluhan sa West Philippine Sea. Nagbigay ng pahayag si Teodoro sa mga reporter sa Camp Aguinaldo pagkatapos ng ikawalumpu't apat na founding anniversary ng Department of National Defense at sinabi niya na ang China talaga ang gumagawa at naghahanap ng gulo sa West Philippine Sea. Naglabas ng pahayag ang komunistang bansa habang nagsagawa ang Pilipinas ng tatlong araw na naval at air patrol exercise kasama ang Estados Unidos na sinimulan sa Batanes hanggang sa West Philippine Sea.
Inakusahan ng China noong nakaraang linggo ang Pilipinas ng pag-English ng mga foreign forces para magsagawa ng pagpapatrolya sa South China Sea at ito ay nag-uudyok umano ng kaguluhan sa nasabing karagatan at nag-undermine sa kapayapaan at estabilidad sa rehiyon. Sinabi naman ni Teodoro ng interes lamang ng Pilipinas ang kanilang pinoprotektahan at mga karapatan ng bansa alinsunod sa UNCLOS at international na batas na dapat umanong igalang ng China, ngunit sa kasamaang palad ay patuloy pa rin itong binabaliwala. Idinagdag ni Teodoro na magkakaroon pa umano ng mga joint patrol sa hinaharap at hindi ito dapat maging issue dahil ito ay ginagawa sa loob ng karagatan ng Pilipinas at karapatan ng bansa na magpatrolya sa teritoryo nito alinsunod sa international na batas. Samantala, sa ibang mga ulat, pinahirapan umano ng dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea matapos bigong maharang ng isang malaking barko ng China Coast Guard ang mga Philippine vessel. Sinabi sa report na nag-deploy umano ang B F A R ng mga barko sa West Philippine Sea upang magbigay ng mga supply para sa mga Pinoy na mangingisda sa nasabing karagatan, ngunit agad umanong sinubukang harangan sila ng Chinese Coast Guard. Sinubukan umanong pigilan ng Chinese Coast Guard ang mga barko ng B F A R na makalapit sa isang bahura sa West Philippine Sea na kung saan nangingisda ang ilang mga Pinoy, ngunit mabilis umanong nakaiwas ang mga Philippine vessel. Kalaunan ay nagtagumpay ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na makalapit sa mababaw na bahagi ng Scarborough Shoal at tuluyan umanong nakumpleto ng B F A R ang kanilang misyon sa West Philippine Sea. Matapos sinabi na maraming Chinese asset ang namataan sa West Philippine Sea habang nagsasagawa ng Joint Maritime Patrol Operation ang mga barko ng Estados Unidos at Pilipinas sa pinagtatalunang karagatan.
Sinabi sa report na isang frigate ng komunistang bansa ang nakita umanong nakabuntot sa mga barko ng Estados Unidos at Pilipinas na nasa humigit kumulang ng limang milya lamang ang layo at ito ay nangyari sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Nakita rin ang isang Chinese aircraft na lumilipad sa West Philippine Sea at tila nagmamasid umano ito sa mga aktibidad ng dalawang magkaalyadong bansa habang nagsasagawa ang U S at Philippine military ng Joint Maritime at Aerial Patrol. Sinabi ni U S Navy Lieutenant Commander Tim Klein na wala umanong nangyaring kakaiba o insidente sa West Philippine Sea. Ang puwersa ng China at ng U S at Pilipinas ay nagsagawa ng mga aktibidad sa nasabing karagatan ng normal at profesional. Nagsagawa naman ng apat na oras na area surveillance ay isang U S Navy P A Poseidon aircraft sa West Philippine Sea. Ang eroplano ay mayroong mga high-tech na kamera at sensor na maaaring mag-scan mula sa malayo at madetect ang mga submarine. Idinagdag ni Klein ang lahat ng mga mission objective ng U S at Philippine military ay matagumpay na nakumpleto, lalong-lalo na ang ginawang routine maritime at aerial patrol exercise sa West Philippine Sea.